Good morning, good morning, good morning, good morning. Kakagising lang. Ito ang tiger ko na favorite kong yakapin yan. Ito ang regalo ng panganay kong anak sa akin na si Mariam Topi. Ito naman ang regalo sa akin ni Chip ng birthday ko. Matagal na to. nineteen eighty-eight pa yan. Yan. Ito. Yan, dalawang yan. Ito naman nineteen eighty-nine. Regalo sa akin. Ito, from Singapore. Padala ng anak kong panganay. Pati ito. Ni Myra. Ni Mariam Tupik. Yan, yan. Lahat yan, puro na yan galing sa kanya. Ito. Good morning, good morning. Nakasalamin pa yan. <laughs> Yan. Good morning. Yan, lahat na yan. Puro galing sa panganay kong anak na si Mariam Topi. Si Myra. Yan, padala ng apo ko. Yan. At ito naman, kadadala lang ni Richie. Yan, itong pag-uwi. Hindi ko na videohan nung iabot niya dahil yung time na yon may naayos kami problema ni Ilan. Ayan, oh. Tungkol sa pusa ni Ilan. Ito, bigay ng dalawa kong anak na si Richie at si Myra from Singapore. Salamat sa Diyos. Yan, lahat yan puro sa Singapore galing. Padala ng panganay kong anak si Myra. Yan. Pati na sa taas. Puro galing yan sa kanya. Maalaga ako ano, sa dibo pa niya yan, ni Myra. Noong twenty twenty-two dibo niya. Ang panganay ko anak na si Myra. Ito naman, kay Myra pa rin galing. Yan. Yan yung basyo sa nung Mother's Day. Naglagyan ng pera. Sinurprise nila ako. Flower, money flower. Yan. Galing din yan sa Singapore. Oh, my favorite na, na tinitingnan ko tuwing pagising. Yan. Galing sa mga anak ko. Ito naman sa Palawan. Nung nagbakasyon sila sa Palawan. Ayan.
Ang dami ko ditong mga ano, ito pa, bagong package ito. Bagong padala. Yan, mga bagong ano yan. Teddy bear, mga padala. Hindi ko pa na ano, bagong package yan. Salamat sa Diyos. Ang tindahan ng anak ko. Dito lang yan sa ibabaw ng kama ko.